Hi guys, magandang araw sa inyong lahat. Paulit-ulit na naman ang pambabash laban kay Medith. Araw-araw na lang may paninira, panlalait, at panghuhusga galing sa dating mga kasamahan niya. Kahit pinaalis na sila sa community, patuloy pa rin ang toxic na pag-uugali. May nagsasabi pa na fake friend daw si Medith, pero ipinagtanggol niya ang sarili, aniya, totoo siyang tao, what you see is what you get, sabi pa ni Medith, lahat ng paninira ay inaaksyonan na para matuto ang mga naninira, humanda raw ang mga basher, dahil ang panahon mismo ang maglalantad ng katotohanan. Hi mga ka-good vibes, welcome back sa channel. Medyo seryoso ang topic natin ngayon dahil may mga pangyayari na paulit-ulit na lang, at hindi na natin pwedeng palampasin, so let's talk real talk today. Ayan na naman sila, ang mga basher, umaarangkada na naman sa paninira, alam nyo, araw-araw na lang, hindi na nauubusan ng laway sa panglalait at panghuhusga, nakakalungkot, kasi imbes na mag-move on na lang at ayusin ang sarili, e pinili pa rin nilang maging toxic. At ang pinakamasakit dito, halos lahat ng ito ay galing pa sa mga taong dating nasa community ni Medith, yes, yung mga dating kakilala niya, pero ngayon ay puro paninira na lang ang alam gawin. Alam nyo ba, pinaalis na sila, pinatawad na nga siguro, pero hindi pa rin natuto, instead, araw-araw pa rin ang bullying, ang marites mode, at ang pagkalat ng kung ano-anong chismis. Pero alam nyo kung anong nakakabilib kay Medith, hindi siya bumababa sa level ng mga nambabash, tahimik siyang kumikilos, ayon sa kanya, inaasikaso na ang lahat, pinag-uusapan na, inaayos na, para matuto rin ang mga taong walang ginawa kundi manira. Sabi nga ni Medith, may araw din sila, at hindi yan threat, kundi reality, kasi sa dulo ng lahat ng ingay, ang panahon ang maglalantad ng totoo, ang karma ay hindi kailanman pumapalya. At may isa pang issue, tinawag pa siyang fake friend, alam niyo, napaka-unfair, dahil kung kilala niyo si Medith, you'd know na kung ano ang pinapakita niya, yun siya, walang kaplastikan, hindi siya nagpapanggap na perpekto, in fact, inamin niyang hindi siya malinis, pero totoo siya, what you see is what you get, and for me, that's real courage. Kaya sa lahat ng nambabash, tumigil na kayo, kasi habang sinisira niyo ang iba, unti-unti ring nabubuo ang karma para sa inyo, at para sa lahat ng nakakaramdam ng ganito, na binabash, sinusumbatan, inaaway, just like Medith, stand firm, huwag kayong matakot, keep doing what's right, and let the truth shine sa tamang panahon. Don't forget to like, comment your thoughts, and subscribe if you support Real Talk content. Stay safe and stay real. Maraming salamat po sa inyong lahat.